Itong sapa na to, magawa pa tong tapunan ng mga basura. Balak siya magtayo ng swimming pool dito.
Videohan muna natin itong sapa na to kasi request ito ni Boss Jomar. Boss Jomar, please watch this.
Iba-vlog natin itong sapa na to kasi request ito ni Boss Jomar. Although matagal na tong request na to, na-vlog
ko daw yung sapa na to para makita na ng iba.
Vlog natin to kasi itong sapa na to, marami ang gumagamit nito. Ayan o. Napupuno ito dahil hindi linilinisan. Ginagawa pa tong tapunan ng mga basura at kung ano-ano pa, mga plastic. Ayan o. Ayan. Halos lahat ng nasa gilid nito gumagamit ng tubig dito. Puntahan natin dito sa dulo. Tama-tama to ngayon, may sakuna. Kasi hindi ito sana napupuno kung malinis ito doon sa ano, huli. Kaso hindi malinis eh. Ginagawa pa nilang basurahan. Marami gumagamit nito kasi may mga babuyan sila dito. Dito din nanlalaba yung mga tao. Kaso ginagawa lang nilang basurahan. Tingnan mo yung basura na yan. Hindi pa yan maitatapon hanggang na maanod na lang yan. Yan o. Galing to sa ilalim ng lupa. Pero kung lilinisan to, mas maayos to. <clears throat> Tapos mayroon pa ditong tao na gustong paderin daw ito para masulo niya. Ewan ko kung anong plano niya. Kasi magtatayo siya sana ng swimming pool o may balak siya magtayo ng swimming pool dito. Pakita natin, mga kaprobinsya. Yan. Kaso hindi pa ito ina-approvean ni Mayor sa ngayon. Hindi pa ito ina-approvean ni Mayor sa ngayon kasi wala itong permit. Yan. Sa dami ng tao na gumagamit nitong sapa na to. Tapos gusto niyang masulo. Yan, sapa po yan, papunta doon. Doon.